What's going on mga kamambo? It's your boy Rico again, nagbabalik. And for today's video, masaya ako na ibalita sa inyo na tayo ay meron ng 2,000 subscribers. Yay! Nakakatuwa. As of March 25, ang number ng subscribers natin sa YouTube ay 2,094 to be exact. O, di ba? So, salamat sa mga nag-subscribe at patuloy na nanonood ng mga uploads natin. Although, ngayon medyo madalang tayo makapag-upload kasi wala eh. Busy talaga sa shop eh. Nakafocus lang ako ngayon sa shop. Wala akong nakasked na ride, wala akong nakasked na camp. Meron naman nakasked, kaya lang hindi ko pa siya magawa. I mean, kasi pinipilit kong makabenta. Mausok dito ngayon ha. May sunog na naman kaya. Alam nyo, napakadalas ng sunog ngayon kasi grabe talaga yung init eh. So baka nagtataka kayo, ang tagal natin walang upload, siguro mga straight 2 weeks o mahigit pa na wala tayong bagong upload sa YouTube. Eh yun ang dahilan kasi busy talaga tayo sa shop kasi syempre ang uunahin pa rin natin lagi yung kabuhayan natin. Eh medyo matumal pa rin talaga. Madalang ako magkaroon ng mga bagong items na pwede rin naman sanang i-vlog kung sakali para makita ko rin at ma-share ko rin sa inyo. Eh wala pa tayong mga bagong item na dumadating. Kung ano lang yung mga kulang sa shop, yun at yun lang din lagi yung nire-restock ko sa ngayon. So nakakatuwa lang na umabot na tayo sa 2,000 subscribers. Siyempre kung tutusin, kung ikukumpara mo sa ibang mga sikat na content creator, eh wala lang yun. <laughs> Pero syempre, lagi ko sinasabi, wala namang nag-uumpisa na malaki kaagad, di ba? Lahat nag-uumpisa sa maliit, lahat nag-uumpisa sa konti. Nag-umpisa ako sa 1 subscriber, naging 5, naging 10, naging 100, naging 500, naging 1,000, At ngayon sa awa ng Diyos ay meron na tayong 2,094 subscribers. Yay! So thank you, thank you sa lahat ng mga nakasubscribe. At sana ikaw, kung hindi ka pa nakasubscribe, please subscribe ka na kasi malaking tulong sa akin yon, lalo sa katulad ko na small time businessman, small time content creator. And actually, may share ko lang din sa inyo, meron na tayong first sahod sa YouTube, although hindi naman siya ganun kalaki. Tsaka kaka-process pa lang din niya. So nasa 10 to 14 days pa yata bago yun pumasok sa bank account. Kung magkano, eh upload na lang natin on a separate video yon. Pero huwag kayo mag-expect na malaki. <laughs> Kasi maliit lang talaga. Kumbaga, na-meet ko lang yung threshold, yung minimum threshold. Kaya nakasahod na. And matatagal lang pa ulit bago makasahod ulit. Kasi hindi pa naman tayo ganun karami yung mga views ng mga videos natin eh. Basta ako, patuloy lang ako sa pag-upload. Hanggang sa dumami pa ng dumami ang mga subscribers, ang views, at kung papalarin ay ayun, edi kumita. Kasi kung tutusin, yung magiging first sahod ko sa YouTube, walang wala pa sa mga nagastos ko. <laughs> Siyempre, yung action cam, GoPro, yung mga panggas mo, pang-camp mo, mga gastos mo kapag nagra-ride ka, ganun. And kahit yung effort sa paggawa ng mga videos, di ba? So, yung sweldo naman sa YouTube, eh, bonus na lang talaga yon. Hindi naman natin inaasahan. Ako naman, eh, natutuwa sa sarili ko kapag nakikita ko yung sarili ko na nasa video, ganun. Kaya, naging passion ko na rin yung pag-e-edit. Kaya, kung sumeldo man tayo, dahil mahal naman natin yung ginagawa natin, eh, bonus na lang yun, di ba? Pero hindi yun ang goal natin, hindi yung sweldo mismo. Kasi meron naman tayong hanap buhay, which is yung shop nga, yung ating Mambo's Hub Motorcycle Parts and Accessories, ang aking bread and butter. So ano nga bang next sa channel natin since 2000 subscribers na tayo? Well, gaya nga ng nabanggit ko, patuloy lang po ako sa pag-upload ng mga videos na may kinalaman sa pagmamotor at sa travel. So maaaring minsan ay hindi tayo nakamotor pag nagta-travel, pero yun pa rin po ang magiging focus ng channel natin. Motorcycle parts, accessories, moto camping, car camping, yung mga gala natin kung saan saan. Kasi may mga nakasked din naman ako ng mga long ride, kaya lang hindi ko pa magawa kasi yun nga, busy pa ako sa shop. Tapos syempre, andyan yung mga kung anik-anik na mga parts and accessories na sa tingin ko ay karapat dapat na i-share sa inyo para magkaroon kayo ng idea. So kapag may mga bago tayong items sa shop, ayun, ipopost natin yon, gagawa natin yon ng video para makita nyo rin.
Kasi para if ever naman may mga bago na brands, up to date din kayo, di ba? Kasi syempre, yun ang hanap buhay natin. Kaya yun din ang i-share natin sa inyo. So ngayon ay pupunta ako sa isa kong supplier. Pipick up lang ng order, tsaka may konting restock lang din. So pag ako namimili, tinataon ko talaga na between after lunch at hapon. Kasi yan yung mga oras na wala masyadong customer, patay na oras. Okay, so ito na yung kinuha natin. Isang pirasong mags na old stock pero goods yan kasi selyado naman. Tapos ito yung konting restock natin. So itong mags order to ng isang suki rin. Kaninang umaga lang kami nag-usap. Tapos nag-deal na kami. Eh may stock naman dito kila Mark Motorcycle Parts, kay paring Mark. So shout out sa lahat ng staff dito. Mark Motorcycle Parts, Mark Moto Gears. Ayan, alam niyo naman to, nakita niyo na to sa mga vlog ko. Which is, by the way, ay magkakaroon sila ng Moto Bodega. Yun ay isang malaking warehouse for wholesale. Kasi alam naman natin na supplier sila at Cavite dealer ng mga major brands ng mga parts and accessories ng motor. So dahil lumago na sila ng lumago at tumaas ang demand, dumami ang mga resellers nila, ay magve-venture out sila into a warehouse kung saan kung ikaw ay kukuha ng wholesale ng motorcycle parts ay doon ka na pupunta. Dati kasi kapag open ka ng account as a reseller dito sa kanila, dito lang din sa shop nila. Pero ngayon, ayun, magkakaroon na ng Mark Moto Bodega. So abangan nyo yun, iba-vlog natin yon kasi hindi pa naman nag-o-open. Pero once na nag-open na, yun, i-share ko agad sa inyo para sa mga nagbabalak na pumasok sa ganitong negosyo. So abangan nyo yun, malapit na yun, inaasikaso na nila. So far, nasa 20% na yata yung nailalagay nila ng mga stocks kasi mula sa mga lumang bodega nila, nililipat nila doon sa bagong warehouse. So ako mismo, na-excite ako bilang reseller nila. At masaya rin ako para sa kumpare ko syempre. So salute sa'yo paring Mark and kay Madam Rose Ann. Congratulations in advance. So isa yan sa mga abangan nyo dito sa atin, dito sa channel natin. Kasi 'di ba, marami sa mga nanonood sa atin gustong malaman kung saan pwede makakuha ng mga wholesale ng motorcycle parts and accessories. Yan.
Isa nga pala sa
Pinagkakaabalahan ko rin pag andito sa shop at kapag hapon na wala pa masyadong tao ay ito. So, meron akong mga basic na gamit. So kahit pa paano, bubuhat ng konti para naman fit pa rin tayo. <laughs> Siyempre, hindi naman na tayo bumabata. Ako nga pala ay magte-36 na this coming April. So, kailangan natin to. Buti na lang at napagkakasya ko yung mga gamit, pati itong bench press dito sa maliit na area ko dito sa shop. Tapos para hindi naman nakakahiya, naglalagay na lang ako ng kortina para hindi ako makita nung mga nagsisidaan na tao. Syempre nakakahiya rin. Tsaka para ma-maximize ko rin yung oras na kaysa naman nakaupo lang ako at panay Netflix, edi magbuhat na lang, di ba? Natapos na naman ang isang buong araw dito sa shop. Time check, 8:20 na ng gabi. So pack up na tayo, uwi na. So sa mga susunod na araw o linggo ay marami pa tayong rides na gagawin, mga camping, at tuloy-tuloy lang tayo sa pag-feature ng mga motorcycle products kung meron man mga bagong item na dumating. So abangan niyo po yun. So salamat po ulit sa mga nag-subscribe. 2K subscribers na tayo at sana dumami pa. At asahan niyo po na patuloy ako mag-upload ng mga video regarding sa motorcycle parts, travel, sa motor, at kung ano-ano pa. Anything in between motorcycle at sa pagta-travel, gano'n. At may dalawa pala tayong motor na naka-line up na i-review. Yung isa, hinihintay pa natin magkaroon ng ORCR. Yung isa naman, anytime pwede ko naman yung hiramin. <laughs> Wala lang akong oras pa talaga kasi sobrang busy dito sa shop. Pero pareho pong 400cc yun. Yung isa ay maxi scoot, yung isa naman ay standard motorcycle, so manual. Abangan nyo yun dahil gagawa tayo ng first ride review sa dalawang motor na yun. So dito ko na po tatapusin ang video. Salamat sa mga nanood. Please like, share, and subscribe. At see you sa next content. Peace.